Uh, napaka-importante ng mga cold storage facility, mga kapuso, sa pagpipreserve, pagtatabi ng ating mga mga produkto na inaani po, ano, para hindi po ito masira at sa pagdating ng pagkakataon na kinukulang tayo, mailalabas naman. Para ho bang langgam? <laughs> Alam niyo naman ang langgam, di ba? Nagtatabi ang langgam. At sa panahon hindi sila makalabas. Ayan, ha? <laughs> Eh, na dahil sa masamang panahon, umuulan, ganyan, di ba, no? Eh, meron silang nakakain. Ayun, yun po yun ang simpleng sistema po at uh, konsepto ng pagtatabi. Yang cold storage facility na yan, mga kapuso, pag malamig, hindi madaling masisira ang pagkain. Parang refrigerator lang natin yan. Ito ha. At tayo po'y makikipagtalastasan. Uh, ano ba talaga ang lagay po ng ating cold storage uh, facilities dito sa atin sa bansa, at ito ba'y talagang makatutulong pag dumami ng gusto po? Si Jayson Cainglet, Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Mister Cainglet, magandang umaga po. Hello? Hello?
Melo at sa lahat. Uh, good morning po.
Opo, magandang umaga po. Aha, uh, so maglalagay daw po ngayong taon ng ninety-nine cold storage facility ang ating D A. Ano pong masasabi niyo po ngayon uh, tungkol dyan, uh, Mister Cainglet?
Uh, Carmelo, ay, yan po ay isang uh, positive news, pero dapat po linawin natin kung ito po ba ay ibibigay na grant ano, sa ating mga farmers. Uh, kasi po from experience natin, Carmelo, ang, ang perspective po ng mga local producers, pag meron ka cold storage, hindi ka po nababarat ng mga middleman, ng mga biyahero. Kasi nga po ang tendency natin, sabay-sabay umaani.
Hmm.
Uh, kaya po pagkasabay-sabay ang ani, talagang binabarat ang mga farmers kasi sasabihin ng mga biyahero, oh, kaysa mabulok yan, ibenta nyo na ng bagsak presyo.
Hmm.
Yung ating po experience sa sibuyas, ito pong nakaraang taon, nagbigay ng grant yung government po ng mga cold storage uh, spaces or area sa ating mga farmers. Ang naging resulta po, maganda ang presyohan nila dahil hindi sila nabarat, naitago nila ng maayos po yung sibuyas sa cold storage, kaya dahan-dahan nilang nailabas, kaya maganda po ang presyuhan sa kanila. Kaya po kami, doon po kami nakatingin ngayon na ang cold storage po ay malaking pakinabang sa farmers para hindi sila mabarat ng ating mga middleman o mga biyahero.
Ayun, okay. Pero um, lubhabang kulang pa rin ang ating mga cold storage facility, Mister Cainglet?
Ah, marami po tayong cold storage. Ang problema, private sector po siya eh.
Yun.
Ah, may mga L G Us po na may hawak din, pero yun nga po, usually hindi, hindi farmers ang priority nila. Kasi nga po, kung baga sa mga condominium, Camelo, ano yan, unahan ng reservation eh. Kahit hindi pa umaani, <laughs> etong mga, etong mga private sector nagre-reserve na ng, ng slot, ng space. Kaya kalaunan, sila po yung may control ng mga slot.
Oo.
Ang mga farmers, re-renta ron sa mga sa mga kumbaga ay nagpa-reserve na, no?
Oo.
Ang, ang kagandahan pag tayo po may hawak, mismo ang farmers diretso ang makakaimbak ng kanilang mga produkto.
Oh, kasi <laughs> tinitingnan ko dito, sabi ko nga kanina nako, karamihan diyan mga mga may-ari, mga pribadong sektor o nasa private sector. Accredited lang sila ng D A, di ba? Ganun po ang sistema, no, Mister Cainglet?
Opo, accredited. Pero uh, itong mga nakaraang hearing sa Kongreso, alam natin, mas marami yung di accredited. Kaya talagang hindi rin <laughs> hindi rin na-monitor ng D A kung ano talaga yung stocks natin.
Ah? <laughs>
Halimbawa sa sibuyas, nagugulat tayo na wala silang record.
Oo.
Ayun pala, mas marami yung hindi accredited kaya sa mga cred- accredited na mga cold storage po.
Diyos ko. Oh, eh, nabanggit ko, nabanggit nyo ngayon at nabanggit ko na rin kanina, yun ang nagiging problema ngayon, yung paunahan sa pagrereserba. Ano ba yan? Talagang sadyang kinukupo ng mga nasa, yung mga pribadong trader para uh, mamonopolya nila yung presyuhan pagdating ng kinukulang tayo sa supply ng mga pagkain, Mister Cainglet.
O, opo, nandun po yung, uh, syempre, nagmamonopolyo. Pangalawa, dahil sila yung may kakayahang magbayad kaagad kung mag-advance payment. Ang rentahan po sa cold storage, Camelo, six months eh.
Mm-mm.
So after six months, may dagdag kang bayad. I- ibig, ibig sabihin, kung wala kang pambayad na three hundred per bag for six months, eh kung nasa one hundred thousand bags ka o three hundred thousand bags, wala pong ganung kalaking puhunan yung ating mga farmers.
Mm-hmm.
Kaya talagang nauunahan sila ng private.
Mm-hmm.
Kaya nga po magandang ilinaw, ito ba ay magiging grant na ang, mag, ang magpapatakbo ng mga cold storage ba ay mga cooperatives? Yun, yun po talaga ang maganda. Uh, mahirap po kung gagawa tayo ng mga cold storage, pero private sector din naman na makikinabang.
Pero,
Kumbaga, eh, tinulungan pa ng gobyerno.
pero kaya ba ng uh, mga magsasaka o kahit yung mga kooperatiba na magpatakbo niyan? Kasi ang pagkakaalam namin, unang-una, hindi madaling magtayo niyan. Pangalawa, ibang usapan pa yung pag-maintain po niyan, Mister Cainglet.
Tama po. Ang so far po, experience natin sa onions, two years na, napapatakbo naman po ng mga cooperatives. Uh, kasi may mga training naman yan. Ang importante dyan, na ma-manage at uh, kumbaga pag nakita po ng farmers na mas makikinabang sila, eh talagang pag-iingatan po nila yan. At uh, so far po, yung ilan ng mga cold storage na ang, ang naibigay na grant ng gobyerno, maganda naman po ang magpapatakbo ng mga kooperatiba natin.
Mm-hmm. So, dapat din ay may pakikibahagi ang mga L G U natin. Ano po? Uh, kasi kung sa isang lugar naman wala talaga mag-invest dahil mahal mag-invest para sa cold storage facility, dapat eh merong sa panig po ng gobyerno, merong siyang magtatayo. Mabuti na lang merong ngayong iniisip ninety-nine uh, C S F o cold storage facility, Mister Cainglet.
Opo. Opo, tama po yun, maganda po yung inisyatiba. Pero sabi niyo nga dapat komprehensibo dahil may cold storage ka nga, wala ka namang road network, wala ka namang, kumbaga yung logistics paglabas sa cold storage, magiging ganun pa rin ang problema kung ang, ang maglalabas sa cold storage, ang bibili, Eh yung mga biyahero pa rin o yung mga consolidator, <laughs> kumbaga sila pa rin na makakahawak ng supply.
Mm.
Ang maganda po, uh, komprehensibo, paglabas, mismong mga L G Us na bibili o yung mga kumbaga direct marketing na sa atin dito para mababawasan po yung kamay na hahawak sa mga produkto. Yun po yung nagpapataas eh, pag mas maraming kamay ang humahawak.
Tama po. Sa sabi nyo nga, eh, tama ba? At least six, anim. Sa bigas pa lang, anim na lang po yung <laughs> humihipo.
Ah, sa bigas po. <laughs>
Sa sibuyas ba, gaano karami ang humihipo niyan?
Ah, sa sibuyas, siguro ganun din, mga apat o lima kasi nga po, <laughs> i- lalo na yung sibuyas kasi syempre pagbagsak niyan dapat merong merong cold storage din sa malapit sa palengke kung sa Maynila yan, bago dumaan sa wholesaler at bago bumagsak sa retailer.
Ah. Mm-hmm. Oh, eh, ikaw nga, oo, sige, ikaw, uh, magsasaka. Nakadiskarte ka ng pang-upa, oh, doon sa cold storage, ano? Uh, pero hindi mo pwedeng palagpasin pa sa mahabang panahon sapagkat magbabayad at magbabayad ka pa rin. Ngayon, nakaabang na yung uh, trader ngayon doon. At teka, labas mo na yan. O, gagastos ka ng gusto dyan. Benta mo na sa akin. Ganun po ang mangyayari, Mister Cainglet, di ba?
Opo, kaya nga po ang maganda, may, may network din at uh, pinakamainam talaga, bawa may mga kadiwa naman tayo, diretso na yung kadiwa na kumuha sa mga cold storage para wala na pong pinagdadaan ng mga biyahero o middleman.
Mm-mm.
Yun po yung pinaka, kumbaga magandang halimbawa na mapapababa natin ang presyo pag kokonti po yung pagdadaan ng kamay.
Opo. At uh, syempre, pag ganyan meron tayong cold storage facility, nababawasan yung uh, posibilidad na mag-i-import tayo kasi may imbak tayo, Mister Cainglet.
Tama po, yun po ang <laughs> susunod na sasabihin ko. Ito po sa sibuyas, this year, hindi tayo nag-import ng pula kasi kitang-kita ng gobyerno yung stocks eh.
Mm-hmm.
Kayang-kaya pong ilaban ng local na hindi ka mag, kailangan mag-import kasi punong-puno nga ang mga bodega.
Mm-hmm.
Yung, maganda rin po talaga yung cold storage. Kumbaga, yan na rin yung inventory center mo.
Mm.
Unfortunately, eh, itong nangyayari sa atin sa bigas ngayon, wala tayong monitoring kung nasan itong mga imported. Kaya pagtingin mo sa palengke, ang taas-taas ng presyo dahil hindi mo malaman kung saan nanggaling kamay na yung mga binibenta sa palengke. Wala ka po, wala po kasi tayong inventaryo ng, ng mga imported na bigas halimbawa. Pero yung sibuyas, dahil ilan lamang po yung talagang pinanggagalingan yan, na ilalaban natin para sabihin sa gobyerno na huwag ka mag-import.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito nga, punong-puno ang mga bodega. Nabubulakan pa sila uh, nung December dahil nga po marami ang stocks.
Ano pa ba ang ini-imbak sa mga cold storage facility? Pati ba kamatis pwedeng imbak?
Pwede po, yung kumbaga hindi naman siya yung uh, freezing temperature, kumbaga parang chiller lang na nakikita natin sa mga grocery. Para po tumagal ng kahit mga isang linggo lang, mahirap po talaga pagka sumabay ka na dagsa-dagsa ang produkto.
Mm.
Doon ka nababarat eh. Kumbaga may stretch mo lamang siya ng one to two weeks po, Camelo.
Mm.
Uh, magandang laban na para sa ating mga farmers.
Oo, yung uh, sili, yung siling labuyo, siling panigang, <laughs> siling uh, yung bell pepper, yan ba naiimbak din sa cold storage?
Ope, opo, opo, pwede rin. Basta yun nga, uh, kumbaga may tamang temperature, may stretch mo lang po yan ng isa, dalawang linggo hanggang tatlong linggo.
Oo.
Yun po ang sinasabi natin, wag lang sabay-sabay kasi alam ng biyahero pag sabay-sabay, babarating ka eh. Pero pag alam nilang may pag-iimbakan ka na pwede mong patagalin, sila mismo lalapit sa'yo at sabihin, oh, sige, sa ganitong presyo ko bibilin. Sa sibuyas po, gano'n na nangyari. Uh, baliktad nung nakaraang taon hanggang ngayon, uh, sila ang lumalapit para bumili sa presyong kumikita naman ng ating mga farmers.
At saka ang pinaka-importante, mabigyan talaga ng tiyak na espasyo ang mga magsasaka sa mga cold storage facility na yan. Hindi sila naitsupwera. Ano po?
Opo, tama po kasi nga po ang bawa, ang isang espasyo po nasa three hundred thousand bags. Hindi naman kayang punuin ng isang farmer ang three hundred thousand bags. Kaya dapat talaga yung cooperative o maraming bilang ng farmers, ang kumbaga ay siyang mag- magrerenta o bibigyan ng grant dito ba sa mga cold storage. Kaya tama po, hindi naman talaga kaya ng isa hanggang sampu.
Mm-mm.
Mga tatlumpu pataas pong mga farmers ang kumbaga makakapuno ng isang cold storage sa kanilang mga inaaning produkto.
At saka in the long run, dapat mapababa ang sinisingil ng mga cold storage facility. Kasi po, yung kuryente, nakabatay sa kuryente yan eh. Dapat ang ating mga cold storage, yung ang uh, powered by renewable energy na po, hindi yung kuryenteng nanggagaling sa mga power distribution company. Ano po?
Opo, tama ang, ang presyohan ngayon, Camilo, three hundred per bag for six months.
Oh.
Kaya nga kung mapababa mo yon, eh, malaking tulong din sa farmers kasi biruin mo ilang bags ang ilalagay mo dyan. Kung mapababawasan mo yung kuryente, lilit din po yung babayaran mo sa mga cold storage.
Opo, sige Mister Cainglet, salamat po sa inyong uh, panahon.
Salamat sa pagkakataon po, Camilo. Good morning po sa lahat.
Morning po, Mister Jayson Cainglet, Executive Director sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Oras!